Magandang gabi mga kaitlog. Gabi na po tayo nakapunta sa ating farm. Dito lang po tayo para magpatay ng ilaw. nine o'clock po kasi yung pagpatay ng ilaw dito. Pero bago po yan mga kaitlog, intro po muna tayo. Mga kaitlog, unahin po muna natin yung ating layer building number two. Pero tingnan po natin, tingnan po muna natin yung ating mga manok dito mga kaitlog ngayong gabi. Ito po yung mga bagong manok mga kaitlog. Ito po yung di pa masyadong marami ang itlog. At yung kabila po, yan po yung mas nauna kaysa sa dito. Yan po yung mas nauna. Ito po lahat. Dekalb white po yan. Patayin na po natin yung ilaw, ilaw mga kaitlog.
Ayan po. Doon naman tayo sa kabila. Doon po. Dito na po tayo sa layer building number one mga kaitlog. Ito po yung ating mga manok. Yung klase nito, Lohmann po. Lohmann layer chicken. Tsaka ito naman yung natira sa sunog. Konti na lang. Malapit na rin po itong magkaling or ikakal na lang. Lahat po to dito sa layer building number one is Lohmann layer chicken mga kaitlog. Sa ngayon po, papatayin na po natin yung ilaw. Yan po mga kaitlog. Masyadong madilim na po dito. Solar light na lang po yung natitira. Tsaka yung ating flashlight.